Kahit kami dito sa probinsya, bihira na makatikim ng ganitong klase ng mga isda. Bunog ng mga ilog o kaya naman ay sa mga lake. Kaya hindi ko na pinalagpas, niluto ko ito sa palayok na style pais. Pero tinimplahan ko ito ng pansigang na inasiman ko ng kamyas. May nabili ang aking mama na isang supot ng mga bunog. Galing pa daw sa kabilang bayan pero mga buhay pa nung kanyang inabutan. Yun nga lang, wala nang karagdagan dahil isang supot na lang nung kanyang inabutan.
Grabe yung bugi oh. Taba. Ay, taba. <laughs> Itlog niya oh. Ito ang kinaganda ng bunog. Grabe, ito naman orange. Oh. Hindi natin masasabing bilasa o ano, o kahapon pa huli. Kasi buhay pa ito. Oh, yan na. Oh. <laughs> Di ba? Fresh. <laughs> Freshness. Ibig sabihin lang talaga, bagong huli lang talaga ito. Dahil galing pa ito sa ano, sa kabilang bayan dito sa probinsya namin. Inabutan ni mama sa palengke kanina, mga buhay pa.
Nasabi rin sa akin na nahuli daw ito sa tanggar, at sa mga hindi naman nakakaalam kung ano naman yung tanggar, ito naman yung klase ng trap na nilalagay sa ilog na medyo maluang. Dito ko na rin pala sa bundok ito lulutuin. Nilinis ko lamang ito pagkarating ko dito. Tinanggalan ko lamang ng mga kinain at kinaliskisan na rin, at tinira ko naman yung mga atay at itlog. Habang nililinis ko ito, napansin ko na parang dalawang klase ng variety itong mga bunog na ito, dahil yung isang klase ay mahaba ang katawan at mahaba din ang nguso, at yung isa naman ay mga punggok lamang na bilugan. Naiinitan at nadidiliman ako sa loob ng kubo, kaya naisip ko na dito na lamang ako sa labas ng kubo magluto. Gumawa na lang rin ako dito ng sarili kong kalan. Sinukat ko na lamang yung palayok na aking paglulutuan at ang balak ko rin sanang pagbalutan nitong mga isda ay dahon ng mangga. Pero dahil wala akong nakitang mura, dahon na lamang ng saging ang aking kinuha. Yung murang dahon ng saging din lamang ang kinuha ko dito para madaling pambalot. At sunod ko namang inasikaso dito itong mga rekado. Inuna ko na dito itong mga kamyas. Sunod naman dito sibuyas at luya. Inuna ko nang inilagay lahat ng yan dito sa palayok. At dahil naga-video pa ako, medyo matatagalan ako sa pagbalot, kaya nagpatulong na rin ako sa aking mama. Hindi man maproseso sa pagbalot pero matatagalan ako dahil palipat-lipat ako ng kamera. Kaya nagpatulong na lamang ako sa aking mama dahil mahirap pagpabalik-balik sa kanya, este sa kamera. Pero matapos naman ni mamang makapagbalot diyan ng ilang piraso, ako na rin ang nagpatuloy dito dahil sabi ko sa kanya, ayos na rin ang mga nakuha kong video. Dahil hindi pare-parehas ang laki ng mga bunog, hindi rin pare-parehas ang nilalagay namin sa isang balot. Yung iba ay dalawang piraso at yung iba naman ay tatlo dahil medyo may kaliitan talaga yung iba. Matapos naman niya, nilagyan ko na rin ito ng pampalasa. Inuna ko nang nilagay dito asin at medyo dinagdagan ko na rin ang aking paminta dahil medyo kinulang yung aking luya. At nilagyan ko rin ito ng kaunting Magic Sarap at kaunting mantika. Nagpaapoy na rin kagad ako dito para maisalang ko na rin kagad. Kinuha ko na lamang dito itong mga gatong nitong sinaing dahil iniinin na lang yung aming sinalang. Habang hinihintay ko naman ito na kumulo at maluto, nagwalis-walis muna ako dito sa paligid dahil naglagas itong mga dahon nitong langka. Mabilis din lang maluto ang bunog dahil malambot lang ang laman nito. Kaya pagkakulo nito, dapat tikman na kagad ang lasa kung ayos na para mahango na rin kaagad. Pero bago naman yan kumulo, naglagay pa ako dito ng siling panigang. Pampabango din lamang, at pagkakulo naman niyan, tinikman ko na rin kaagad at saktong-sakto naman ang lasa nito.
Bango! Nang iya, amoy ano? Parang inasiman ng bilukaw.
Kasarap. Kasarap ng sabaw. Perfect. Sarap talaga. Ang sarap. Perfect.
Hinango ko na rin kaagad yan na makapagkain na ng tanghalian at para mahusgahan na rin ang lasa nito at syempre wala naman sila nasabi dahil perfect talaga ang pagkakatimpla nito. Hindi naman talaga perfect pero para sa akin saktong-sakto talaga ang pagkakatimpla dito. Kaya kain po tayo.
Okay, kain po tayo. Perfect, ang sarap, sabaw pa lang. Kain po tayo. Ah. Sarap talaga, fresh kasi yung bunog. Bunog ng ilog o bunog ng mga lake. Hindi ko alam kung anong pinakang tawag dito eh. Basta ito yung pinakang ordinary ng ilog. Yung mga lumalaki na bunog. Sabaw pa lang. Ah. Tingnan natin ito malaki. Yung may, ano, ang tawag dyan? May bugi yata ito ay. Init. Ayun. May itlog. Oh, init lang eh. Wow. Sarap. Itlog. Ay! Ang linamnam. Sarap. Masarap din dito itong mga ulo. Mga pisngi-pisngi niya malaman. Masarap talaga yung mga pisngi-pisngi. Bukod ikis, masarap din kainin. Aray ko. Sarap. Ayun lang. Share ko lang. Kain po tayo. Bye-bye.